Bilis-bilisan naman ninyo ang gawa ninyo. Kupad-kupad nyo. Ikaw nga pala may utang ka pa sa akin, ha? Hindi ka pa nagbabayad.
Tol, alis na ako.
Matagal na ba sa'yo ang baril mo?
Huwag kang maingay. Baka marinig tayo ni Lola. Ba't mo tinatanong?
Wala. Nakita ko kagabi.
Kay Bong yun. Bakit gusto mo turuan kita humawak ng baril?
Di ako, di mo kailangan yun eh.
Anong di kailangan? Si Lola kasi, walang ginawa kundi turuan ka magdasal at maging mabait.
Ba't ka ba nagagalit sa akin?
Hindi, Dado. Nilalayo mo ako sa mga kasamahan ko. Obligasyon kong pangalagaan ang kapakanan nila kaysa isipin ang sarili ko. Kung sa tuwing pagpapakitaan kami ng dahas ng militar, ay uurong kami, walang mangyayari sa ipinaglalaban namin. Ang dapat sa kanila, sabayan.
Ang hirap naman sa'yo, masyado ka matapang eh. Wala ka sa piket. Tapatin mo nga ako. Ano ba tayo? Mahal mo ba ako, ha?
Mahal kita, Dado. Pero kung talaga mahal mo ako, iintindihin mo ang mga pinaglalaban ko. Ako yun eh. Hindi mo sila pwedeng ihiwalay sa pagkatao ko.
Kasama ba ako sa pinaglalaban mo? Ha, Lynette?
Mamahalin kita sa paraang alam ko. Huwag mo sana akong baguhin.
Alam mo ba? Alam mo, napakahirap mo talagang mahalin, Lynette.
Bilis-bilisan naman ninyo ang gawa ninyo. Kupad-kupad nyo. Ikaw nga pala may utang ka pa sa akin, ha? Hindi ka pa nagbabayad.
Tol, alis na ako.
Matagal na ba sa'yo ang baril mo?
Huwag kang maingay. Baka marinig tayo ni Lola.
Ba't mo tinatanong?
Wala. Nakita ko kagabi.
Kay Bong yun. Bakit gusto mo turuan kita humawak ng baril?
Di ako, di mo kailangan yun eh.
Anong di kailangan? Si Lola kasi, walang ginawa kundi turuan ka magdasal at maging mabait. Kung sa bagay, tama rin siya. Ang importante, makatapos ka ng pag-aaral. Ikaw na lang ang pag-asa ng pamilya. Kung ako ang papasok sa eskwelahan, iluluwa na ako nun. Kamusta na kayo ni Lynette?
Ayos lang.
Mag-aaral muna kayo, ha? Huwag mo munang bubuntisin.
Naman.
Oh. Ha?
Delgado, kumusta na nga pala yung mga Blumentritt at sa Tondo?
Okay lang, sir. Lelo nga sila ngayon eh. Baka natatakot. Pero sir, marami negosyanteng galit sa inyo ngayon. Lalo na yung mga bata ng dati nakaupo sa pwesto nyo.
Hindi ko iniintindi yung galit nila. Yung galit ko ang dapat nilang katakutan. Ngayon pa lamang ako nagpapasimula.
Kamusta na si Kuya Daniel? Ayos na siya.
Mabuti na lamang, Your Honor, at hindi malalim itong sugat mo.
Santos yan. Don Carlong yan. Tinouble cross nila ako.
Talagang mahirap magtiwala sa hindi mapagkakatiwalaan, Your Honor.
Anong balak mo ngayon, Daniel?
Gaganti tayo. Gaganti tayo!